Pwedeng makahingi ng tira yung pagkain. Ay, nako! Halaway, ah. Ha? Hindi pwede. Nay. Oh, ito po. Ano na? Ah, nakita namin kayo kanina. Ako po. Maayos pa naman po ito. Hindi na kami hmm. natin Ako, ang dami naman po nito. Sige, sige. Kumain ka. Oh. Uy, tignan mo! Oh, may yeah. La... siguro siya. Dessert niya nga yan. Uy, may nilakaw siya. Oh. <laughs> ala, dessert niya siguro to. Ano? Ay! Oy, ay! Yung walang walang mo! Nandun na! Gulat! May nilakaw! pagkain. mahal-mahal pa naman ang mabili Kaya ko nito. Kaya nga eh, sayang to oh. Oo. <laughs> oh. Dapat eh, ano to itatapon ba natin to? Ano -tapun gagawin? Na Itapon na yan, Tapon na yan, hindi na kailangan yan. Oh, o sige no. Oh. Pwedeing makahingi ng tira yung pagkain. <laughs> Ay, okay, nako. Malawi ah. Hindi po pwede. Ah, uh, tsaka pwede po pa, pa, pa doon muna kayo kasi hindi pa kami tapos. Hindi pa kami tapos. At saka yung mga pagkain naman para sa social lang to. Hindi to para sa mga mga mahihirap na katulad nyo. Mahali na mga ingredients na to. Yes. Kahit yung tira-tira nyo lang, may iiwan. Ba't ka ng pagkain? Wala ka bang pambili? Wow, ang ganda ng bag mo ah. Hmm, oh, mukha naman kayong mayaman. Bakit? Kaya nga. Mukha Bakit naman mayaman. Bakit nangihingi ng pagkain? Kaya nga, no? At saka, isa pa, wala, wala ba kayong pamilya? Wala man ba kayong kamag-anak dito? O asawa? Para, mag, para hingian nyo ng pagkain? At ba't dito pa kayo nanghihingi? Sayang po kasi kung itatapon nyo lang kahit po itong naiwan. No? Eh, ano pinapapasok dito to? Para manghingi? Tiko ko alam. Isa pa kayo hampas lupa. o wala sa mga kayo. Naku. Baho ah. Sige, pagpalain kayo ng Diyos. Nakakairita kayo dito ah. Ales, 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 ales. Ales, Nay, oh. ito po. Ano na? nakita namin kayo kanina. Ito oh, po. Maayos pa naman po ito. Meron kami hmm. natira. Pero malinis po yan. Nay. Talaga po. Oh, Salamat po ng marami sa inyo. para paghatihan nyo na oh, po. ha. sige, sa oh, oh, inyo na po yan Salamat po ng marami. Mm, Lagyan na rin sa lagyan mo. Opo, oh, Nadinig po kasi namin doon. Kanina nang hihingi kayo ng pagkain. Oh, oh kaso kayo. sila nagbigay. Ganun ba? Mm -hmm. oh, salamat po ng marami. Pagmalain oh, oh, po kayo sa ng Diyos. Salamat po. Merry Christmas na Happy New Year po. Sige po. Salamat po. Salamat po. Okay. Nika? Ay, ba, di ka na halagay Siguro may extra pa dito. Neng, ito oh, may dala akong mga pagkain oh. Kumain ka. Hey, salamat po. Oo. Oh. oh. Lako, ang dami naman po nito. Sige, sige, kumain ka. Oo, oh, ito may tubig. Na, salamat oh, po. Upa, combat ko po. Bakit po ang bait niya sa akin? Lahat naman ng pulubi dito, binibigyan ko ng pagkain, binibigyan ko sila, pero pinanghihingi ko rin to. Eh, sa ikaw, naaalala ko yung anak ko sa'yo, naaalala ko talaga siya. Yeah? Salamat po, ah. Eh, sige na nga, iwan na kita. Bibigay ko pa to doon sa mga ibang nangangailangan din. Sige po, share ko na lang po to sa mga kaibigan ko sige. Mama. Salamat. Salamat po, ah. Sige, sige. Ay, nandito pala yung pulubi. <laughs> ang dami kinakain. Ito lang yung pulubi. Ang dami-dami <laughs> yung kinakain. <laughs> kaya pala ang taba-taba. Ang dami kinakain niyo nga. Lusulusog. Nandito siya. Uy! May, may, may isda. Asa naman yung bigay sa kanya? Ay, pulubi. Kanina ka pa dito ah. Ayaw namin pagmumukha mo dito. Sige lang po ito sa akin. Ano to? Saan galing yan? Siguro ninakaw mo ano? Hindi po. Naku, magamang-maangang pa to. Sa baka oh, ko ng pera yung pambili ng Tingnan mo tingnan mo sa baba. Tingnan mo. Tingnan mo mukhang tingnan ano nga. Kasi ah, ito dito eh. Kasi ba? Yeah, ano ito yung tulubay na nakikita ko. Ano Hindi nagugutom ba? Ang tama taba Hoy tingnan mo oh, may ako siguro siya. Dessert niya nga yan. <laughs> <laughs> tingnan may ako siya. <laughs> <laughs> Ala dessert niya siguro to ano? Ay! Yung wala! Ay! Ma! Nandun na! ako! ano nakaw! Kuya, wala! tol, tol, tol. Ah, oh. Okay okay, ba? Oo, so, yaman, na. Na. ko Oo, daming naman. yaman yan Yaman ko nung nato eh. Saan uh, mo nalagay yung sasakyan? Alam ko, nandito lang yung sasakyan ng yun. Oh. ano para doon sa pinaka Ayun Ay, o, oh, kita mo ba yung dalawa na Oo, oo, oo. next natin Sige, sige, sige. Ako mag na ito <laughs> okay, Ate ka. Wanda to. Hon? Wanda to. Wanda to. Boss? Wanda to. Wanda to. Masama-sama. Ibigay namin. Ibigay namin. Ibigay po namin. Ibigay po namin. Oh, Ibigay po namin. Ibigay po namin. Oh, Nagdana-account na naman kayo! Di oh, sabi ko huwag kayo dito? Alas! Nakamumukha'y lang po ba kayo? Mag-iingat kayo dito. Marami talagang adik dito. Nang-hold up eh. Ayos lang naman ikaw, hun. May, hindi namin alam kung ano, bakit ba ganitong lugar na ito, akala Asensyo. namin. Sensyo na kayo okay. ha. Pero salamat ha, uh -uh. at uh, dumating ka. Kung di, hindi namin alam ni uh -huh. Sir mo. Kung... tulong. Uh -huh. Ano mo, wow. nangyari? Tito ko tumakbo yung dalawang old opera. Eh, Nay, paano kasi yung dalawang halik na yun? Pinagtirpan tong mag-asawang to. Ah, okay. uh ganun -huh. ba? Opo. Okay. Okay. Bumuti na lang, at dumating siya. Okay. Uh, napakalaking ano, uh -huh. yung okay. tulong sa amin. Oh, wow, sila yung nagbigay sa'yo ng pagkain na binigay ko sa'yo. Alam niyo po yung bigay niyo pagkain, marami kaming natulungan ng na mga pulubing kagaya ni Pao. Ako, sinanay nanay pala yun. Oo. Ako, maraming salamat mo sa pagkain binigay niyo, ha? Wala hindi po dahil sa inyo, malamang gutom na naman kami ngayon. Ah. Ako, salamat, sal salamat, din. Salamat din marami sa iyo kasi mabuti dumating ka kung di, hindi. Hindi naman ano pa ano nangyari? nangyari. Katakot, katakot uh -oh. kami ni sir mo. Teka nga pala, ano bang nangyari yeah. sa iyo? Bakit ka pulubi? Eh? Kasi po, simulan na naghiwalay kami ng asawa ko. Ginala niya na lahat ng ari-arian. So dito na lang ako sa park. Nagbabakasakali na may pagkain oh. makuha. Ganun ba? Mm. E eh, alam mo ba, mm. magandang pagkakataon kasi meron kaming binuksan na pabrika bago. magangilangan kami ng mga katulad mo. O mga taongan? Oo. Kaya naman, oo. Oh, oh. Ano oh, yun? Sayang yun. nakakaya po eh. Pero, sige po, sino ba naman ako para tumanggi? Han, bigyan natin siya ng tarheta. Oo, oh, oh, tamang-tama. Kasi para makapag umpisa na ito. Tamang-tama, na natin ako. Huwag mong kalimutan, ipalot mo kami kaagad. agad. Ibigay mo na sa kanya para oh. makontak mo kami yan sa... Wala po akong cellphone. Papatulong na lang po kay nanay. Maraming salamat Salamat po sa inyong tawag mo, ha? Sige po. Salamat po ng mamasel. Salamat, salamat po, ma'am. Ingat salamat po kayo. Po. Nay, salamat po sa iyo, ha? Tsaka, pwede bang samahan mo ko sa address na to? Oo, sige. Samahan kita dyan, nak. Kaya ano, kailangan mong puntahan natin agad. At ito na, yung panibagong buhay mo. Swerte mo na to. Bigay to sa yun ng Diyos. Congrats ha. Mananalangin ka lagi para may pagpapala. Talagang ganyan ang buhay. Pag may tiyaga, may nilaga. Tara na. <laughs> Salamat po. <laughs>